May naka-XRM mga lodi. Try natin buntutan. Medyo hirap tayo mga lods sa kurbada. Maliit yung gulong natin sa harap. Pumapalag sa hangin. Di lang marunong magkurbada si Lods. Kumakain ng kabilang linya. May mga big bike sa likod natin mga lodi. Power rin sa kurbada. Power sa kurbada yung mga big bike mga lods, no? Lalaki ng mga gulong.
Tagos mga lods. So 1434 po yung gamit natin na sprocket. So kapag solo rides ka talaga mga lodi, kapag nakakuha mo yung tamang buwelo sa 1434, talagang matatagos talaga yung mga 125cc na yan. Mapa-scooter yan mga lods, XRM. Papag-smash yung dala mo mga lodi. Tatagusin niya talaga. Basta nakabuelo yung tresera nyo mga lods, na hindi lang sagad, tapos konting bomba. Ito medyo mataas yung akyatin mga lodi. So naka tresera lang tayo. Nagbabibrate yung motor natin. Humihingi ng kambya pag ganito. So lusaw yung naka XRM mga lodi. Nawala na siya. So nasa 100 meters na siguro yung agwat natin. Medyo mahangin mga lods. Kaya medyo palag kapag sa kurbada tayo or sa patag, kapag mabilis na yung takbo natin, pumapalag na yung motor ko. Malambot yung gulong natin sa harap mga lods. Kaya hirap i-banking kapag mabilis na yung takbo natin. Gumigewang yung harap eh. Oh. Lalo na pag mahangin mga lods. Buti nakamags tayo kaya medyo mabigat yung ano natin, yung mags natin, kaya hindi masyadong ramdam yung palag ng gulong natin. Mas nararamdaman to mga lodi kapag naka-rim set tayo kasi mas magaan yon. So kapag naka 1434 mga lods, yung advantage nito kapag sa patag tayo ay kapag nag-vibrate yan mga lodi, kunting bomba-bomba nyo lang, mas bibilis yung motor natin. Kung solo rides ka lang mga lods, power talaga kapag 1434. Tapos nakagulong ka ng 80-80, tapos 60-80 yung harap. Talagang bibigyan ka talaga ng top speed ng ganitong sprocket combination mga lods.
Hindi na ako nang bumabawas ng kwarta mga lodi, no? Tresera kwarta lang tayo, tingnan nyo. Kasi kapag nakabuelo yung 1434 mga lodi, kung timpiga mo, sumasabay na po siya. Sumasabay po yan, yung bilis niyan. Kapag nakabuelo na. Medyo hirap lang kapag may angkas, no? Kapag may angkas tayo, napakahirap lang hatawin kasi medyo mabigat talaga. Dahil maliit yung sprocket natin pang high speed. So kapag nakabuelo naman, eh okay naman yung performance ng 1434. So pabor talaga mga lodi kapag nakabuelo, again, ma-vibrate na siya. Mas maganda yon kapag nag-vibrate siya. Kaya pag pinigaan nyo pa po yan ng sagad, mas lalong bibilis po yan yung motor nyo. So naka-maintain tayo ng kwarta mga lodi, no? Fourth gear, naka-maintain lang tayo. So unting piga lang, ahon ng kaunti yan mga lodi. Dahil nakabuelo na kasi motor natin mga lods, no? Nasa momentum na siya ng high speed. Basic basic na lang yung mga akyatin kapag nakabuelo na tayo eh. Ayan, oh. So ang mahirap lang kahabulan mga lodi sa kurbada yung mga naka-automatic. Kasi ang hirap talaga habulin mga lodi. Lalo na pag marunong pa sa kurbada yung driver. Kaya hirap na hirap talaga tayo. Pero pagdating naman sa patag, yung automatic mga lodi na kayang-kaya natin tagusin yan. Wag lang sa mga kurbada. Ganito. Luging-lugi tayo sa mga automatic mga lods pag naka high speed tayo. Pero pagdating naman sa patag talaga mga lods ay hindi talaga tayo pwedeng iwanan ng mga automatic na yan. So mga Honda Beat, yung mga Mio, kayang-kaya natin yan. Honda Click 125, kayang-kayang tagusin yan sa patag mga lodi. Huwag lang sa mga ganitong kalsada na banking-banking. Hirap tayo dyan. So yun lang mga lodi, no? Ride safe po sa inyong lahat. Ayan, so dito na rin tayo. Sana may nakuha kayong konting tips regarding sa 1434. So tamang diskarte lang yung mga lodi. Huwag mong basta-basta sagarin yung tresera mo mga lods. Antayin mo mag-vibrate, then bomba ng kwarta. Tapos tira ka ng kaunti para may pang bomba ka pa. At lalong mas mabilis na yan mga lodi. So yun lang yung diskarte mga lods. Ingat po lagi and ride safe po sa bawat biyahe nyo mga lodi.